Sa halip na dumalo sa pagdinig ng Senado, eh nagpunta sa isang misa sa Makati si Vice President Jejomar Binay. Itinanggi niya ang mga paratang kaugnay sa Go Senior Citizens at hiniling pa sa mga taga-suporta na pasinungalingan ang mga alegasyon laban sa kanya. At nakatutok si Ivan Mayrina.
Si Vice President Jejomar Binay ang campaign manager ni Fernando Poe Junior nang tumakbong Pangulo noong two thousand four. Malalim daw ang kanilang pinagsamahan, pero sa birth anniversary ni The King, absent si Binay sa mga nagbigay pugay.
Tanggapin natin, eh, nagkahiwa-hiwalay sa politika. Eh. Ayoko naman lumabas na ako'y hipokrito nagpapakita roon.
Dumalo si Binay sa isang misang inorganisa sa kanyang balwarte sa unang anibersaryo naman ng pagdinig ng Senado tungkol sa mga katiwaliang kinasasangkutan umano ng mga Binay. Hindi niya sinipot ang Senado at dito sa Barangay Pembo. Hiniling niya sa mga taga-suporta na pasinungalingan ang mga alegasyon laban sa kanya.
Ikalat ho natin kung ano ba ho talaga ang tunay na nangyari at mangyayari dito sa Makati. Ah? Dahil sa tama ho nating pamamahala, number one po tayo.
Sinagot ni Binay ang pinakahuling pasabog sa pagdinig, ang umano'y mga ghost beneficiaries sa kanilang mga senior citizen.
Hindi ka naman basta-basta pwedeng maging senior citizen beneficiary, di ba? Kailangan makita yung warm body. Eh yung, pa, yung ipipresenta nila, wala pa yatang lima o sampu. Yung bahong sasabihin nun, eh yun ba ho, eh katunayan na nangyayari sa samahan ng senior citizen?
Ang umano'y overpriced sa parking building, ipinagtanggol din. Hindi raw ito pwede ikumpara sa ibang mga pribadong gusali at maaaring mas mahal sa iba dahil kailangan ng matibay na pundasyon. Pinasaringan din ang dating kaalyado at kaibigan na si dating Vice Mayor Ernesto Mercado na nag-akusa sa kanya ng katiwalian sa Senate Blue Ribbon Subcommittee.
Labanan ang corruption. Hoy, ikaw umamin ka eh. Eh ako wala naman ako aaminin. Pero naman ang mga lakas naman ng loob mo sa sabihin.
Nanindigan si Binay na kasinungalingan ang mga paratang at may kinalaman sa kanyang pagkandidato sa twenty sixteen. Ivan Mayrina, nakatutok, twenty-four Oras.